Ayan, hello guys. Kung kayo ay katulad ko na hindi mapakali sa kuko, lalo na kapag ka merong mga cutics, mga fake nails, ayan, or press-on nails, this video is for you kasi meron tayo dito mga products, ayan. So, meron tayo dito nail glue, and then, iba't ibang klase or iba't ibang style ng nails. So, ako kasi, naglalagay lang ako ng nails kapag ka merong mga important events o kaya meron tayong pupuntahan o kaya kapag feel ko lang na gusto ko lang magkaroon ng magandang kuko. Kasi tingnan mo, ganyan yung kuko natin guys. Ayan. So, ang ginagawa ko lang, kapag ka yung kuko ko ay gusto kong lagyan ng design, so, ito ay good for one day. Pwede siya one day, one week, depende kung paano mo siya i-apply. So, kung gusto mo na magtagal siya sa iyong kuko for one to two weeks, ang gagawin mo, ini-nail file mo yung kuko mo. Ayan, gamitan mo ng glue na ito. Ganito, glue ganito, o kaya naman, yung kasama niya na glue. Ayan, yung nail glue na ganito. So, ito yung parang gel. Ayan, ito yung gel glue na tinatawag natin. So, ang gagamitin natin ngayon ay gel glue dahil gusto ko lang maglagay na for one day lang. So, kapag one day mo lang siya gustong ilagay, so ang gamitin mo lang ay nail glue at huwag mong i-file yung kuko mo. Kasi kapag ka pinapile natin yung mga cuticles dyan na madudulas, ayan, yun kasi yung cause kung bakit madaling natatanggal yung nails. So, kapag ka gusto mo, eh, pang mabilisan lang or ayaw mo magtagal sa kuko mo, ako kasi ganun eh, kapag mahaba na yung kuko ko, hindi ako mapakali. So, kapag ka nagpa-nails ako sa mga nail technician, so sobrang tagal talaga nun mata-, uh, magstay sa iyong kuko. Depende din sa pag-aalaga niyo. Umaabot yun ng mga three months me. So, ako hindi ko kaya yun. Hindi ko kaya na ganun kahaba yung kuko ko for three months. Kaya naman ang ginagawa ko lang ay ganito. So, kaya kung napapansin nyo, bumili ako ng maraming gel glue. So, ilalagay ko na rin din sa yellow basket natin itong mga nabilan ko ng nail glue. Kasi, kapag na-receive nyo to, ganito na yan guys, twenty-four pieces na yan. Yung sa akin yung ginawa ko lang ay ginupit ko lang siya. Ayan, kaya madami yan. So, ang gagawin lang natin dyan, ikakabit lang natin, lalagyan lang natin ng kuko natin. So, ang ginagawa kong technique, yung pinakamaliit, syempre sa pinakamaliit na kuko natin. O kaya dito sa pinky natin. Ayan. So, yung pinakamaliit. Yung susunod dito, nilalagay ko siya sa pointing finger. Ayan. So, dito yan sa maliit. So, ang ginawa lang natin dyan, pinunasan ko lang yun ng wipes. At ang gamit nating wipes ay yung Unilove. Ayan. Tapos, yung pangalawa niya, sa, yung pangalawang maliit. So, lalagay lang natin siya dito sa pinaka, ayan, pointing finger natin. Ayan. Tapos, Yung mga kasunod, ayan, dyan na siya. Ayan, ganyan lang kabilis. Ilang minutes lang tapos ka nang magkabit ng nails. So, yung pinakamalaki ang ilalagay ko sa, kasi dalawa yung size nito eh. Ayan, yung large, tas ito yung isa pang malaki niya. So, yung pinakamalaki, siya yung nilalagay ko dito sa thumb. Ayan. So, pagka nalagay ko na dito yan, lalagay ko naman sa kabila. Tapos, itong pangalawa, lagi siya dito. Ayan. Diba? Sobrang dali lang. And then, after kong magkabit niyan, ay mamimili na ako kung anong nails ang gusto kong ilagay or kung anong design ang gusto kong gamitin ngayon. So, sobrang nasusulit ko yung mga nails ko kasi reusable siya. So, kapag hindi ko na siya bet, tatanggalin ko na. Kapag hindi na ako komportable or hindi na ako mapakali, so tatanggalin lang natin siya. So, after ko siyang tanggalin, dito ko na yan nilalagay. So, meron ako ditong uh, lagayan. So, dito ko nilalagay yung mga nails. So, as of now, meron tayong, ay! Sorry na. <laughs> So, as of now, meron tayong two, four, six, eight. eight design. So, meron pa rin tayong mga paparating dyan na mga design. So, yung iba kasi, matagal kong nagamit before, yung talagang nini-nail file ko, nini-nail file ko. So, matagal talaga siyang magamit. So, kapag matagal ko siyang nagamit, tapos medyo nag-fade yung color niya, ayan, di ko na siya ginagamit ulit. So, dahil gusto natin na parang pang beach-beach, ayan, ito yung gagamitin natin na design. Ayan. So, ang gagawin ko lang, di ba may ganyan yan. So, pe-press-press ko lang yan na ganyan. And then, tatanggalin ko yung kanyang, ayan, meron kasi siyang parang pinaka-plastic na cover. Ayan. So, pagtanggal mo lang dyan, lalagyan mo na siya ng nails. So, ito yung gagamitin natin nails. Ayan, press mo lang, ganyan. Kaya nga siya press on. Bayan, ipipress mo lang ganyan. Tapos, ayan na, nakakabit na siya. Diba? Ganda. Hindi na, hindi na halata na kinabit lang siya. Diba? Sobrang ganda. At kaya naman dito sa design na to, seventy-seven pesos lang siya. Ayan, seventy-seven pesos lang yan, mga madam ko. I-check nyo na dyan sa yellow basket natin.
So, lalagyan natin, tatanggalin lang natin dito. So, ang ginagawa kong pagkakabit mula sa pinky hanggang sa thumb. Tapos, ano ko siya ginakabit? Alternate. Ayan, ganyan lang siya. Yan, gaganyan ko and then tsaka ko siya ipipress. Yan, tingnan nyo naman yun. Um, diba? Ganyan siya kaganda mga miko. Ah, para pas makita nyo yung ganda. Sige. Ayan. O, diba? Perfect. Ayan siya. So, tatanggalin lang natin. Tapos, kabit na tayo. So, para minsan, parang ginagawa ko, para mas mabilis, ay hinihilero ko siya. So, para kabit na lang siya ng kabit. So, ganito. Hmm, diba? Ayan. So, ganyan lang siya. Press mo lang. O, diba? So, kapag bagong kabit siya, huwag mo munang babasain yung kamay mo for three to four hours para mag-set yung glue natin. Pero kung gusto mo naman na, or kung hindi mo naman siya gagamitin ng matagal, or kung gusto mo lang one day, or kung hanggang kailan mo lang gusto, pwede mo naman din siyang basain agad. So, depende pa rin sa'yo talaga kung gaano itatagal. So, pag iningatan, magtatagal. Pero kapag ka ang mga bagay na hindi natin iniingatan, talagang hindi yun magtatagal. Diba? Tama ba ako, guys? Ayan. So, nandito na tayo sa index. Diba? Less than twenty minutes, makakapagkabit ka na ng nails. Kainaman dito, yung design kasi na to, ano talaga siya, gawa siya ng nail tech dyan. So, hindi, hindi madaling masira yung design niya. So, naka-emboss din talaga siya. Nandito na tayo sa malaki. Ayan siya mga mi. Ayan. So, pag nakabit na, ipe-press-press mo lang.
Yan. So, bago mo din siya kabitan, press mo lang yan. Then, tanggalin lang natin to. Then, tsaka natin ikabit. And voila! In less than ten minutes, yan, nakabit na natin lahat. So, matibay din to guys. Tingnan nyo. Ayan. Ganyan siya katibay mga madam. Check out na kayo. Bye-bye!